At saka ayan na nga guys, no, yung kaganapan kahapon at saka ngayon, ayan, pupunta na tayo ng Paranas dahil hapon na naman ulit. Pagkatapos namin ni Alter matulog, ayan, pagising na pagising namin talaga ay ng Paranas.
Ganyan naman talaga lagi Ginagawa namin pag hapon na guys, na mamalengke, nabili ng kung ano-ano ng mga kulang-kulang dito sa tindahan, at saka ayan, pati mga tinapay, binibili na rin namin dito sa palengke para isahang pamimili na. At saka ayan, inaantay ko na din dyan yung aking ano no, yung aking suki na iniiwanan ng lumpia wrapper at saka yung aking kumari na nagtatagay dito sa gilid. Ayan, <laughs> binibidyo ko guys kasi binibiro-biro niya ako. Ang kain labas show daw, <laughs> sabi niya sa akin. At saka yung sa kanya naman daw is tagay show, di ba? <laughs> Nandun lang pala siya doon, kaya pala siya wala siya doon sa kanyang pwesto, walang tao. Nagtatagay show pala siya doon sa gilid, no? <laughs> Kaya ayun, nadaanan ko siya doon at siningil ko na rin siya guys, no? At nahiya pa siya talaga kasi naglasing-lasingan siya. Ang loka. Charot. <laughs> So ayun na nga, at pagkatapos ko'y maningil doon at nagdiretso na rin kami dito sa grocery at mamimili na rin ako ng mga kulang-kulang na laman doon sa aking tindahan kasi lagi naman talaga may kulang sa ating tindahan. Ganyan talaga yung ating tindahan pag mabenta. Mabilis mawala ng mga stocks at hindi ako nag-i-stock ng marami ngayon dahil nga ay yung parang wala din tayong budget, no? So, ayan na, fast forward na tayo at hindi na ako nakapag-video kahapon pag uwi namin dahil nagabihan na kami at ito ay nagkaganapan kaninang umaga dito sa aming tindahan. At pagkagising na pagkagising ko ay ang aking tindero dito sa tindahan ay bising-busy na sila, no? At saka ayan na nga si Alter, nanonood agad ng cellphone at hindi pa nga siya nakapag-milk. Sabi niya nga sa akin, ano daw, yung titimplahan ko daw siya ng milk, no? At saka ako rin ay magkakape. At pagtingin ko nga dyan sa thermos, guys, is hindi mainit yung kanilang mainit na tubig. At pinagpainit ko nga muna si Ambit doon sa kusina dahil nga ay ayaw ko nang magkape pag malamig na yung tubig.
At saka ito na nga ay may naglako na naman na isda at tiningnan nga ni Papa Udon yung isda niya ay ganyan lang pala yung kanyang isda, no? Kikiro at saka ayan yung halo-halo na yan. At saka ayaw bumili ni Papa Udon dahil nga ay meron daw tumutubo sa kanya ngayon ng mga bukol-bukol. Yung parang pigsa ba guys ba? Kaya ayaw niya bumili ng isda. Kaya sabi ko ay pupunta na lang kami sa Paranas dahil mamili rin ako ng mga ano ngayon, yung biyerba at saka mga alak dahil linggo ngayon at mamaya-maya din ay marami na namang magbibili dahil linggo. It's a tagay day. Kaya magkape muna kami ni Aldar bago kami susugod doon sa Paranas at mamili na ng mga alak. Inumin mo muna namin yung aming kape at baka mamaya ay lalamig na siya. Kaya sinabihan ko rin si Altar na inumin niya na yung gatas niya at hindi siya makakapag-cellphone at saka isang oras lang yung pagsi-cellphone niya. At saka ayan na nga, umarangkada na kami patungo ng Paranas kahit maagang maaga pa dyan at mga sarado pa yung mga grocery doon sa Paranas. Pero yung aming pupuntahan naman guys ay ano naman yun sila guys, hindi naman yun sila nag-o-open ba ng tanghali ba kasi bahay naman nila yan. Kaya umagang umaga pa talaga ay marami nang bumibili sa kanila. Tingnan nyo naman yung kanilang tindahan, open na open at ang aga-aga pa dyan. Kaya nga gustong gusto ko rin bumili dyan sa kanila, mura na. Ang aga pang magbukas ng kanilang tindahan. At taglilimang case lang naman yung ating bibilhin, no? Dahil hindi naman yan maubos dito sa aking mga tumor. Nung nakaraan nga is tag tatlong case lang yung aking binili. Pero ngayon ay taglilimang case na siya. Umi-improve-improve na talaga yung aking mga kapitbahay na manginginom dito <laughs> sa amin. Kaya ayan, taglilimang case na yung aking binili, no? At naghanap din ako ng Emperador, kaso nga lang is naubos na daw yung kanilang Emperador. At doon nga ako sa kabilang tindahan ay wala din. Ewan ko mamayang hapon kung mayroon doon <laughs> sa isa pang tindahan. Kaya ayan, at ako ay nag-refill na ng mga alak, no, para lumamig na at para mayroon tayong ibigay sa ating mga tumer pag maghanap ng Red Horse at saka Grande. At saka ako talaga ay sinisipag-sipag ngayon maglinis ng aming tindahan. Dahil nga ang dumi-dumi ng aming tindahan at parang gustong gusto ko talaga siyang linisan, no? Everyday madumi naman talaga yung ating tindahan. Nasa sa atin lang talaga kung everyday din natin linisan. Dahil ako ay pagsinisipag lamang, char. <laughs> Talaga naman pag ganyan, pag may tindahan ka at maraming bumibili sa inyo ay talaga namang napakadumi ng ating tindahan, no? Lalong-lalo na talaga sa amin na mayroon kaming tindang nyog. Yung mga talsik ng nyog at saka yung mga pinagkayuran ay marami talagang dumi yan. Pag hindi ka talaga nag-araw-araw at minuto-minuto nagwalis dyan ay naku kung may bibili pa sa'yo. At sa akin nga paglilinis at pagwawalis sa labas ay may narinig akong may naglako ng pakwan na malaking malaki. Kaya ako naman dali-dali ko siyang tinawag. Sabi ko, "Kuya, teka lang, pabili ako. Magkano ba kilo ng pakwan mo?" At sabi naman niya sa akin, 40 pesos lang isang kilo. Wow, napawaw talaga ako. Mura na siya at ang laki-laki ng mga pakwan niya. At gustong gusto ko talaga din yung malalaki guys kasi minsan lang ay konti lang yung liso niya na yan. Yung mga buto-buto ba niya ba? Kunti lang ba? Kaya gustong gusto ko rin bumili ng malalaking pakwan. Kaya ayan nga at nakaluto na si Papa Udo ng saging at saka kinilaw. At ayan na nga yung aming inalmusal ngayong umaga. Nagkilaw siya at saka nagsaing na naman ng kanyang saging, no? Saging na kanyang mga tanim na saging. Masipag talaga magtanim ng saging yung aking asawa at nakakalibre na rin kami sa aming snack-snackin at pamahawin. Kaya ayan na nga siya at antok na antok na yan. Gustong matulog na yan dahil nag-duty yan kagabi, no? Kaya ayan, nagkilaw agad siya at nagsaing ng saging para meron na daw kami kakainin. At ako naman ay nagbili na rin ng ulam, no, na uulamin naming tanghali ay karni. Kaya mamaya na namin yung uulamin, ito lang muna yung aming pamamahawin, saging at saka kilaw. Kaya ayan, okay okay na yan sa amin ngayong umaga. At saka ayan at nagmamaritisan na kami at nakagising na nga si Amshi, kaya ako ay nakapagsimula ng maglinis-linis, no? Dahil may rami na tayong tindera dito sa tindahan at nagtutulong-tulungan talaga tayo. Pag hindi talaga sila tumulong sa akin ngayong araw na ito ay magagalit talaga ang kanilang tindera, ang sungit at maldita pa, charis. <laughs> Talaga namang nagagalit naman talaga ako sa aking mga anak kasi pag hindi yan sila ginigising doon sa kanilang kwarto ay hindi yan talaga sila magising. Kahit tanghali na at ang init-init doon sa kanilang kwarto ay hindi talaga yan sila magising. Pati ito yung anak kong binata, ayan na nga, tapos kami magtanghalian at gustong gusto na nila buksan yung aking watermelon na binili kanina guys. 12 kilos yan guys, ang bigat-bigat niya, parang isang buong batang malaki, no? At saka ayan na nga, at ako na nga ang naghiwa ng watermelon, no? Dahil nga ay hindi marunong si Kuya Dretz, kaya sabi ko sa kanya, ikaw na lang mag-video, ako na lang yung maghihiwa.
Kaya ayan, ako na ang naghiwa at natakot din siya guys. Bayo talaga eh. Natakot siya baka masugat daw siya ng kutsilyo no, kasi napakatalas daw ng kutsilyo. At saka ayan na nga at tinikman ko guys, super sarap, super tamis niya. At saka katatapos lang namin dyan magtanghalian. At ayan, gustong gusto na nilang kumain ng watermelon. At isang ano pa nga lang yung aking nahiwa no, pero ay naku, mabusog ka talaga, solve ka talaga. At hindi talaga namin naanuhan guys, na nakaya ubusin yung isang ano no, yung isang hiwa ko. Kasi nga nagsakitan agad yung aming mga tiyan dyan pagkatapos namin kumain. Kaya ay hindi naman siya magkasya din doon sa ref. Kaya sabi ko kay Ate Ronmi, kumuha na siya ng ano, ng tupper na para ilagay na lang namin at hihiwa-hiwain dahil nga napakalaki ng watermelon at gustong gusto din namin yung medyo malamig-lamig ba na kainin. Kaya ayun, nagkuha na siya ng tupper no, para ilagay na namin at hiwa-hiwain ko na lang kasi nga hindi nga nagkakasya dahil sa super laki niya. Kaya mamaya-maya din ay gigising na yun si Papa Udon at kakain na lang siya dahil hiniwa-hiwa na nga namin yan. Ayan na yung tupper at ilalagay na namin dito. Masarap kasi siya kainin pag malamig na. At ang gusto-gusto din talaga ng mga anak ko yung watermelon na yan at murang-mura talaga yung nabili namin guys, kasi nung nagbili kami nung yellow na watermelon doon sa Catbalogan is 60 talaga yung isang kilo. At tapos si Papa Udo naman nakabili nun, may naglako din daw dito sa amin, 50 daw yung isang kilo. Kaya ngayon, buti na lang talaga, 40 pesos na lang. Susunod siguro is 30 na lang. Charot. O, di ba? Ang laki niya guys, grabe. Oh, solve na solve ka talaga dyan. 480 ba naman yan, yung 12 kilos na yan? Pinaano na lang ako ni tata yung parang pina-discount niya ba ako ba? Kaya sabi niya sa akin is, ito na daw yung watermelon na napakalaki na dala niya ngayon. Pero meron pa daw doon sa kanilang bahay na pinakamalaking watermelon. Gusto ko ba daw yung 16 kilos? Meron daw 16 kilos or 18 kilos ba yun sabi niya.